Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Tara na't samahan natin. Mulit-muli namang maglalaboy si BoknoyPalaboytv. Hahanapin natin ang bida ngayong umaga. Ang bida natin na 5 dekada nang namamayagpag sa larangan ng paggawa ng tambo. Ang San Antonio Bay, Laguna ay hindi lang mayaman sa yamang bukid, yaman dagat. Ito ay isa sa kinikilala sa napakagaling, matibay na gumawa ng tambo, walang iba kundi si Nanay Regina. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Naandito ngayon si Nanay. Anong pangalan niyo po, Nay?
Reyna, Reyna.
Nanay Regina. Ayan, isa sa pinakamaganda, pulido na gumawa ng tambo. Ayan. Nanay Regina, anong taon po kayo nagumpisa na gumawa ng tambo?
Eh di, ilagay mo yung 12 taon pa lang ako nagagawa na.
Opo. Bali, 12 years old pa lang po.
Nagagawa na. Katulong na ako ng nanay ko.
Opo.
Oo.
Bali, minana nyo na po to sa inyong nanay ang paggagawa ng tambo.
Ah,
Ayan po. Bali, Nanay Regina, tubong San Antonio pa rin po kayo.
ah,
Ayan. Bali, eto na po yung tinustos nyo sa inyong mga anak hanggang sa mga pag-asawa.
hindi.
Ay, po.
Pag nung 23 yata ako nung mag-asawa, pagkapag-asawa ko, hindi na ako nagtambo.
Opo.
Nung magtambo ako nitong patay na nanay ko, nagtambo na ako.
Oo.
Kasi walang hanap buhay, nagkasakit sa asawa ko, wala akong magiging hanap buhay, wala din siya hanap buhay. Ngayon, ginawa ko, nag-ano ako nagtambo. Ako naging makapanay kaya ng tambo.
Nanay, magkano po yung kauna-unahan na sa tanda nyo na tambo dito sa Aplayang Kay Ganda?
Na, nata, oo, ayan, no. Nung inabot ko, nung dito ako nagtatambo na, dito ha, unang tambo, 7 piso lamang.
Ay, sobrang mura pala, ano po?
Oo, 7 piso lang isang tambo.
Ay, ngayon, Nanay Regina, magkano na po yung ating...
100.
Ang isa po ay 100. Ayan.
Oo.
Kukunin po sa inyo tapos pambenta ng 150, ganun po.
Hindi naman daw, 120.
Ako, patong lang po ng konti.
Di ba? Oo.
Opo.
Hmm.
Ayan. Ayan, Nay, bali, ilang taon na po itong inyong negosyong paggagawa ng tambo?
Eh di, simula noong nakagrad, nung nakatapos ng mga anak, mga may asawa na. Kailan lamang?
Di bali mga 15 years na po, ganon.
O siguro, magkano yung bunso ko ano eh.
Ah.
20, baka mga 20 na.
Ay, 20 years.
Nung mag-umpisa ako.
Ayun, opo.
Oo, nung mag-umpisa ako.
Bali, ito po ay salin laang sa inyo ng inyong nanay. Ano pangalan po ng nanay nyo na dating Ayan, si Nanay Carmen pala po yung dating gumagawa ng tambo.
Ah, Carmen.
Ayan, mapagpalang umaga po at pinagbigyan nyo po si BoknoyPalaboytv. Guys, ide-demo sa atin ni Nanay Regina ang paggagawa ng tambo. Papakita ko sa inyo yung mga materyales. Ayan. Bali, ito yung mga materyales. Nanay, ano to? Ito yung saan nanggagaling itong materyales natin?
Sa Mindoro yan.
Mindoro pa pala. Ayan.
Oo. Ito ang tangkay.
Tapos, ayan.
Yan, sa Tagumpay.
Ito, tangkay. Bali, napakagaan nito. Tapos, ayan, bali, kininis na nila to galing sa Tagumpay.
Sa Tagumpay.
Ayan, tapos, nanay, yung ano po natin, ito, yung pabalat.
Ayan, galing sa Biñan.
Ito naman yung pabalat nila na binibili nila sa Biñan.
Galing sa Biñan. Yan.
Ayan, ito yung pinakamagiging ano ng ating tambo. Ayan. Ayan. Tapos, ayan, pag anuhin na niya, igaganto ni nanay. Tapos meron siyang tangkay. Ayan, ito na yung magiging resulta.
At sinulit.
Ito na.
Ere, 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 mo.
Ayan. Ito na yung magiging resulta.
Pag-hindi,
Matibay. So, ayan. Matibay, pulido, at talagang binabalik-balikan ng mga suki. Ayan.
Oo, talaga.
Ayan.
<laughs> Talaga.
Bali, tatahiin na ni nanay yung tambo. Papakita sa inyo. Ayan. Ayan.
Ayun na.
So, ayan.
Baka gusto niyo bumili ng tambo, dito kayo bumili sa akin. Sa San Antonio.
Applyan kay ganda.
Aplaya.
Ayan, kay Nanay Regina.
<laughs> Kilala-kilala naman ako sa Santa Rosa, Cabuyao.
Ayan.
Kilala-kilala ako.
Ayan.
Kilala-kilala na ako dyan.
Ayan, isang mapagpalang umaga po, Nanay Regina. Talaga namang may pagmamahal sa pamilya, matyaga, at talaga namang inuuna ang pamilya. At
Matanda na, naghahanap buhay pa.
sa edad na 82 ay talaga namang humahataw pa sa paghahanap buhay.
<laughs> Naghahanap.
Ayan, isang mapagpalang umaga po at maligayang Pasko at manigong bagong taon, Nanay Regina.
Siyempre.
Ayan.